Hello mga kapatid, andito ako ngayon sa isang lugar na mahangin, tahimik, at kasama ko po dito ang mga, ayan no, ganda po ng lugar oh, tingnan nyo.
Yung kulit. Kinikibo ako niyan eh. Hindi ko kayo.
Ayan.
Hindi ba tayo huli?
Kasama ko po dito ang mga driver ng General Trias at nagkaroon po ako ng konting interview sa kanila regarding po sa Cha Cha.
Pinaliwanagan ko yun. Sabi ko, wala tayong huli.
Ito po ay mga solid Marcos ang ibinoto pero <laughs> ngayon po ay kasama ko na at kasama na po natin sa oposisyon tong mga to.
Basta konkreto.
So, ayan. Itatanong ko lang po sa kanila kung anong masasabi nila sa Cha Cha. Okay. Kung sila ba ay pabor na tawag dito, na pasukin na tayo ng pagbabago, na hindi na tayo magkakaroon ng mga eleksyon, bagkus ay sila-sila na lang ang pagmumukha na lang ng mga nakaupo sa gobyerno ang lagi nating nakikita. Ayan po, di po ba wala namang ginawang mabuti sa atin yan, kundi ang ating mga ikinabubuhay ay supilin, no? Ang sundin ay sila at ang pabor ay nasa kanila lang, no?
Opo, Chacha. Doon unang nag-meeting, wala kayo.
So, umpisan po natin dito sa ating mga kapatid na ito. Okay. Ayan. Vice.
Ah, yes.
Ito po ang aming Vice President
Hindi ako ma-agree sa Chacha.
ng aming asosasyon. Ito po. Okay lang ba ikaw at agree ka ba na mapalitan ang ating konstitusyon? Yan ang tinatawag na Cha Cha, Charter Change. Payag ka ba, kapatid?
Kailangan na ipaglaban ng karapatan ng mga tao, ng mga ano, kung sino yung suwail, dapat ibaba.
Yan. Yan. Thank you. Thank you, Vice.
Thank you po.
And alam niyo po ba kung ano ang magiging resulta ng Cha Cha? Hindi na tayo magkakaroon ng mga eleksyon, bagkus sila na lang ng silang uupo. Okay lang ba sa inyo na yun na lang at yun ang nakikita niyong pagmumukha sa gobyerno?
Kailangan pong palitan sila.
Okay.
Press, palitan na.
Thank you. Ikaw, Bunso, ano masasabi mo sa Cha Cha?
Hindi ko pa po alam, bata pa ako eh. Pero yung naiintindihan ko, sinasabi niya,
Hindi ka marunong mag-cha-cha.
hindi ako marunong.
Tango, marunong ka.
<laughs>
Pwede na. <laughs>
Kailangan ano ba tawag, hindi rin ako pabor kasi mahirap yung hindi natin papalitan yung nakaupo sa gobyerno kasi minsan pabago-bago tayo ng ano eh.
Dito, nag-operate pa rin.
Kaya minsan kailangan dapat palitan din.
O, si Red sa pagtanong, pero
Yes.
Oo, oo.
Correct. Kahit na nga sabihin pang ibinoto mo, eh hindi ka naman panatiko, hindi mo naman nagustuhan ang pamamalakad.
Oo. Kasi kung ano yung ginawa niya, ganun at ganun pa rin ang gagawin, kailangan pa rin natin pagbabago.
Maniwala ka sa akin.
Yun. Thank you.
Yun.
Pag ka na dyan, doon tayo sa loob.
Ikaw, Mr. Ah, Jonathan, ang aming treasurer. Okay.
Ako po hindi pabor din sa Cha Cha. Ayoko din ng Cha Cha. Magsayaw na lang ng Cha Cha.
Okay, magsayaw ng cha-cha. <laughs> Lalaban tayo ng sayaw na cha-cha, no?
Yun lang po, yun lang po.
Oh.
Pero yung Cha Cha na Charter Change, hindi ako pabor dyan. Ayoko niyan.
Okay. Yan po ang sinabi ng aming treasurer dito. Ikaw, Bunso, ano masasabi mo sa cha-cha?
Ah, sa Cha Cha, di rin ako agree dyan. Para sa taong bayan, kung ano hinihiling, dapat ibigay na lang nila. Huwag yung ganyan.
Yun.
Kasi sa ating mga mithiin, dapat maibigay dapat, hindi dapat kinakailangan kung saan saan mapunta.
Yan.
Dapat bigyan natin ng importansya ang mamamayan. Hindi kung saan saan tayo magpo-focus. Bigyan natin ng katarungan dapat ang kahilingan ng tao, hindi dapat kung saan saan lang.
Yun.
Ayan.
Thank you so much, Mr.
Yan.
Secretary. Salamat po. Ayan, narinig niyo po ang ating mga kapatid, ano? Yan po, at tayo po ay, yan, umuulan na po. So, ayan po, ang ganda ng ating Pilipinas. Kailangan nating ingatan, mahalin at ipagtanggol ang ating bansa. Yan po, maraming salamat at narinig niyo po ang mga hinaing ng ating mga kababayan at ang kanilang pagtutol sa pagkakaroon ng charter change. No? Maraming salamat mga kapatid at hanggang dito na lang muna. See you sa aking live. Thank you so much. Bye-bye. I love you. Ayan, no? Po, thank you so much. Okay.